Huwag kang matakot, Ginoo. Hindi ako masama. Isa akong mabuting kaibigang makakasama mo sa isang pagbabago ng iyong buhay.
Isang kaibigan? At anong ibig mong sabihin pagbabago ng buhay ko? Teka lang, anong klaseng nilalang ka ba?
Isa akong mabuting engkantong naninirahan sa gubat na ito. Isang engkantong kabilang sa mabubuting lahi ng mga engkanto. At ang dahilan kaya ako naparito at nagpakita sa iyo dahil sa ipinagagawa sa akin ng aming hari.
Hindi totoo ito. Isa lamang itong panaginip. Di ba? Nananaginip lamang ako.
Totoo ang lahat ng ito, Crisanto. At hindi ka nananaginip lamang.
Kung ganoon, ano bang pagbabago ng aking buhay ang ibig mong ipahiwatig? At saka, sa dinami-rami ng mga tao dito sa aming baryo, ba't sa akin ka pa nagpakita?
Dahil ikaw ang maswerte at namumukod tanging nilalang na merong magandang kalooban ang karapat-dapat na mapagkaloobang maging isang manggagamot. Ikaw ang nabiyayaan ng gantong pambihirang kakayahan at mapapasa iyo ang mga kakayahan at mga kaalaman ng isang mahusay na manggagamot. Ipagkakaloob namin sa iyo yon, Crisanto, ngayon mismong araw na ito. Alam kong binabaliwala mo ang mga sinasabi ko sa iyo, kaibigan. Pero alalahanin mo, sa oras na ikaw ay maging isa ng manggagamot o isang albularyo ng baryong ito, ay hindi lamang ang buhay ng ibang mga tao ang maililigtas mo, kundi maging ang buhay ng iyong pamilya.